Tuwing madaling araw sa lungsod ng Luminaria, tahimik ang lahat, maliban sa mga mahiwagang loro na gawa sa bakal at ginto. Sila ang tinatawag na clockwork birds, nilikha ng matandang imbentor na si Mang Pilo. Sa bawat umaga, sabay-sabay silang nagigising ng walang palya. May maliit na susi sa kanilang dibdib na kusa nilang pinihit gamit ang tuka. Kapag tuluyang nakaikot ang susi, umaangat sila mula sa mga poste, bintana at bubungan ng mga bahay. Dahan-dahan nilang binubuksan ang kanilang mga pakpak na parang manipis na papel at nagsisimula ang kanilang kakaibang harmonya na pumupuno sa hangin. Ang kanilang mga tunog ay malambing, tila nagsasabing oras na upang gumising ang lahat. Ang mga bata ay napapangiti, ang matatanda ay napapahinto sa kanilang mga gawain, at kahit ang mga aso't pusa ay natutulala sa kakaibang aliw na dala ng mga himig. Sa bawat araw, nagdadala sila ng bagong pag-asa at saya sa puso ng mga tao. Sabi ng mga naninirahan sa lungsod, ang Luminaria ay hindi na muling natulog ng malalim simula nang dumating ang mga clockwork birds. Sila ang naging simula ng bawat masiglang umaga, ang mga tagapagpaalala na sa kabila ng dilim, may liwanag at musika na naghihintay sa bawat pagsikat ng araw.